Aries, tignan natin kung ano ang mensahe pagdating sa iyong kaperahan at work. Keep in mind na ito ay general reading lamang po. So, hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan natin. Maraming maraming salamat po sa patuloy na bumabalik-balik at sumusubaybay dito sa ating channel. Tignan natin. Okay, Aries. Ano ba yung energy mo? Ayan, ngayon. In terms of work and money. Energy po ni Aries, Spirit Guide. Spirit Guide, I'm open to receive any messages, please, pagdating sa work and money. We have King of Wands. Ayan naman. Ang ganda ng energy ninyo. Ayan. Marami ba sa inyo ay meron kayong business? Okay. Or mataas po yung inyong katungkulan pagdating dito sa, ayan, trabaho. Sa life din, pwedeng kayo ay very responsible. Very passionate kayo eh. Yun yung nakikita ko sa inyo dito. Tapos, pinapahalagahan nyo talaga yung kinikita po ninyo. Some of you lang, parang you want to breathe some fresh air ngayon. So, yes, pwedeng may nababurn out dito pagdating sa work. Baka need nyo lang po talaga ng space. Need nyo lang muna talagang mag-rest. Ayan, parang may mga tinitignan kayo dito. Could be mga graphs ba yan? Ayan. Ayan, I don't know kung ano yan. <laughs> Para pwedeng yung iba sa inyo, more on about sa internet. Ayan po yung inyong pinagkakakitaan, more on online. So parang yung kahit di kayo nakabantay, hindi kayo mismo nakatao dyan, kung business man yan, ano man yan, ay kumikita pa rin po kayo. So tingnan natin, pagdating naman sa work, Spirit Guide, pagdating po sa work, kamusta? Sa work po, kamusta si Aries? Kamusta po ang work ni Aries, Spirit Guide, pagdating sa trabaho? Meron tayo ditong Four of Swords. Tahimik naman yung work mo. Pwedeng tahimik ka lang din pagdating dito sa trabaho. Kaya lang, meron ako nakikita dito, parang pinaghihintay po kayo. So, pwedeng yan yung issues.
Closed doors. Okay, parang pinaghihintay kayo. Yun yung nakikita ko dito. May naghihintay. Merong pa-VIP pagdating dito sa ano, sa trabaho or katrabaho mo. Tingnan mo, sweet success. So, pwedeng nakikita na kasi nung taong to yung success na pwede mong malasap, no? Matamasa. Kaya ayan po, parang pinapaasa ka niya. Yan. Yung iba naman sa inyo, more on pwedeng naghahanap pa lang kayo ng trabaho. So, tingnan mo, parang naghihintay kayo dito ng email, di ba? Tignan natin ano ba yung issues na pwede mong kaharapin ngayon pagdating sa pera at trabaho. Tignan natin yung mga issues mo. Nakalimutan ko palang tignan to. Sitwasyon, issues. Masyadong mabait yung iba sa inyo. Madalas kayong naloloko dahil sa sobrang pagiging mabait, oh. Hindi ko kasi maayos yung mga cards natin eh. Natutulog tong pusa. Gusto niya dyan, baka nagpapaaraw. So, we have Wheel of Fortune. We have Six of Coins. Galante kayo, oh. Hindi ko alam kung nanalo kayo or mananalo kayo sa kung saan mang tinatayaan ninyo, Aries. We have Ten of Swords. Meron din pala dito. Hindi lang to about sa finances, no? Pwedeng about din to sa trabaho. So, yung iba po sa inyo, ayan, pwedeng ma-extend po yung inyong work. Meron naman dito kung may pinoproblema kayo sa pera, yung mga katrabaho mo, pwedeng makatulong sila sa'yo. So, parang magpa-fundraising sila. Meron akong nakikitang ganun dito eh. Ayan, there is someone or, ayun nga, mga katrabaho mo or mga kaibigan mo na magpa-fundraising para sa'yo. Or isa sa family members mo na nangangailangan ng tulong. Ayan po. So, ito yung parang kinakaharap po ninyo. I don't know, medical bills yata ito. So, pwede po na ito yung isa sa pinakamalaki, no, na pinoproblema po ninyo. Ito yung kinakaharap ninyong sitwasyon ngayon. Kung hindi man nga po kayo ito, is pwede po na yan ay family members. So, ayan nga, meron tayo ditong death card. Okay, so meron nga talaga. Could be may surgery na kailangan gawin dito. Tignan natin. So, ayan na, meron dito pinapaasa kapag dating sa trabaho. Some of you naman, kung hindi man po, no, kung yung iba man sa inyo, wala man kayong work ngayon, pwede pong nag-a-apply kayo ng work. At meron dito, ayan, di ba sasabihin na lang, tatawagan na lang kayo, ganito, ganyan. Minsan kasi yung mga ganon is pwedeng wala na talaga. So, you need to move forward na. For some of you naman, pwedeng isang tao to nakakilala po ninyo na nagsabi sa inyo na tutulungan kapag dating sa work, wait mo na lang, mag-i-email ako sa'yo. So, pwedeng hanggang ngayon, ilang months na yung nakalipas, hindi pa rin po kayo natutulungan ng taong to kasi pwedeng hindi ka naman talaga niya tutulungan. Parang sinabi niya lang yun para maging mabango yung kanyang pangalan. Baka nga may favor to na hiningi sa'yo eh, nung nakaraan. Tapos binigay mo kasi akala mo matutulungan ka niya.
Parang give and take lang, pero hindi ganun yung nangyari. Nag-take lang sa'yo yung taong to. Okay, tingnan natin pagdating sa kaperahan. Tignan muna pala natin sa work kung ano yung opportunity na paparating. Opportunity na pwede mong i-grab. Seven of Cups. Actually, marami daw. Ayan, oh. Pag-isipan mo lang talagang mabuti bago ka pumili, bago mo i-grab yung isang sitwasyon. Parang more on mga internationals yung mga pinapakita dito. So, kung kayo po ay nagbabalak na mag-apply ng work, ayan. More on ang pinapakita dito is international. Ayan, meron nga dito Japan, may China, Thailand, sabi natin Japan, China, Thailand, Italy, or sa India. Ayan po, pwedeng may opportunity kayo na makapunta doon. For some of you, pwedeng about to, hindi lang about sa, ano to, sa trabaho. Kung hindi yung opportunity na to is pwede rin na kasama din dito yung love life ninyo. Baka meron kayong ka-deal, Aries, na ganyan po yung lahi, yung mga nabanggit ba natin ng mga bansa. Pwedeng doon sila nakatira, doon nakabase yung person mo. So, ayun. Pwedeng makapunta ka doon at makapagtrabaho. Depende rin sa culture nila. Tingnan natin, okay, pagdating naman sa kaperahan, we have Knight of Cups. Okay, may mga tutulong nga talaga sa'yo dito. So, kadugtong lang nito yan. King of Cups. Meron dito sobrang mabait sa'yo. Pwedeng makakatulong sa'yo isang lalaki. Tignan natin ha kung may bibigay ba yang, or may hihingin ba yang kapalit. Two of Wands. Wala naman po. Pero meron ako na pick up dito. Meron. Meron dito pwedeng gusto niya makipag-date sa'yo. Yan, parang type ka nito, kaya katutulungan. May isang tao po dito na pagdating sa inyong finances. Tignan natin opportunity na paparating pagdating sa pera. We have Death card. Ayan. Tingnan natin. So, pwedeng ito is new beginnings kasi yan eh. Yung endings kasi bring new beginnings. So, ito, kung ito yung trabaho na to, hindi ka natanggap dito, hindi talaga to nag-push through. So, may new beginnings para sa'yo. Katulad nito, kung hindi mo naman tatanggapin yung in-offer or yung tulong ng taong to, tulong na may kapalit na. So, kung hindi mo naman to tatanggapin, may iba pang opportunities na paparating para sa'yo. So, ayan po, kung mayroon nga mga medical bills dito na kailangang bayaran, ayan po, pwedeng masi-zero balance naman yung iba sa inyo. We have Ace of Coins. May bago kayong pagkakakitaan for some of you din. May lumalabas kasi ditong ano eh, parang new business, ganyan po. Big amount of money to. May hinihintay ba kayong new big amount of money?
Di ba bawal yung nagbebenta ng ano, kunwari kidney, ganun. <laughs> Ewan ko yung iba sa inyo. Or pwedeng may surgery nga dito, malaki yung bayad. Baka kayo yung naghahanap ng donor, pwede rin. So medyo may problem talaga din yung iba sa inyo pagdating sa pera. Kaya lang kasi, marami kasi nga po sa inyo, Aries, ay very responsible naman kayo. Kaya pwedeng nagagawa nyo naman ito ng solusyon. Hindi naman agad-agad, pero nagagawan po ninyo. So, tingnan natin. Kuha tayo dito. Ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa kaperahan at trabaho? Color, ayan. May pagbabago. Makukulayan na yung mga plans po ninyo. Yan. Hindi na lang parang puro pangako. Actually, ang daming nakaabang sa'yo dito. Ayan po, pwedeng iba sa inyo naghahanap pa nga lang kayo ng work, pero ang dami nang nakaabang, ang dami nang... Oo, hindi mo tuloy alam kung yung mga tao ba na to is gusto ba talaga nilang mag-succeed ka? Or pinapabango lang nila yung kanilang pangalan para masabi na proud sila sa'yo, na concerned sila sa'yo. So, yun nga lang, kapag may mga ano ka dito, may mga gagawin ka, wag mo na lang sigurong ipaalam. Sabi, express your true feelings. Release attachments to what was and prepare for what is to come. Ayan. So, kailangan mo na ng pagbabago. Like this death card. Ayan po, pag na ano mo yung pagbabago na to, yung mga changes sa life mo, pag dumating na yan, tas inaccept mo, malaking pera po ang kapalit niyan. May pera dito na i-offer din sa'yo. Yan. Di mo yan makukuha ng easy-easy lang, Aries, kung di paghihirapan mo. Ito nga din, no? Yung tulong kuno na binibigay o bibigay sa'yo. Akala mo, di ba? Tulong lang talaga, pero may kapalit. So, paghihirapan mo din kung tatanggapin mo to. Gusto lang naman ng taong to makipag-date sa'yo. Wala man ako nakikitang ibang ano. Yan. Parang gusto niya lang makadate or meron siyang isama sa party na baka may a-attendan siya, ganyan. So, yun. Paghihirapan mo rin siya talaga. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo, Aries. Maraming maraming salamat and more blessings to come.